Good day mga idol. Today is October seven na po. Ayan. two thousand twenty-four. As usual, nasa plaza pa rin tayo. Kakahatid lang sa anak ko school. Upo muna tayo dito habang nag-iisip kung saan ko to iiwan. Ayan o. Alam niyo na yan. Ayan, sa hindi pa nakakapanood, yan po ay plastic na may lamang papel at pera. Ngayon, ibahin natin ng konti. Ayan, may nakasulat dyan sa papel, basahin nyo na lang sa mga makakakita dito sa Lambunao Plaza, Iloilo. Ayan. Sa mga nag-aantay sa ating mga followers, ayan, ayan, nasa plaza na tayo ngayong araw. Ayan, pag, pag nakita nyo to, basahin nyo na lang yung nasulat at doon nyo malalaman kung anong makukuha nyo sa plastic na to. Ayan. So maghahanap tayo ng ano, ng paglalagyan nito. Naka-plastic yan, siyempre papel eh. Baka pag hindi natin i-plastic ma mabasa. Hindi nila mabasa yung nakasulat yan. <clears throat> Mhm, mhm. Yan o. Anyway, yung dalawang plastic natin na iniwan last week, nakuha na yan na. Ayan, dun sa, doon ko nilagay yun nung nakaraan banda. Ayan, doon. Ngayon, dito tayo sa harap ng simbahan. <laughs> Sa mga hindi pa nakapollow at napanood nyo to yung video natin, please pa-follow po sa ating Facebook account at sa ating YouTube channel na Good Vibes Channel, yung mga idol. Yan. Saan ko kaya iiwan to? Ha? At sino naman kaya yung maswerte makakakita nito? Ayan yung basketball court eh. Ah, court ba yan? Open area yan eh. Ayan. Ayan, peryana hindi pa natatanggal. <laughs> Isang buwan na mahigit ata baga. Ano? Ayan. Tingnan nyo na lang kung saan ko iiwan to. Dito na lang sa inuupuan ko. O dun. O dun sa malayo. O dun sa malayo. <laughs> Yan. Abang-abang lang kayo kung saan ko iiwan. Lakad muna tayo konti.
Ay, basura dito ah. Kakatapos lang ng flag ceremony ng munisipyo. Ay. Oh. Oh, ang ganda ng kalangitan. Basurahan. Ayan, para makita nyo kung nasaan tayo ngayon. Ikot-ikotan tayo. Hoy! Swerte oh. Saan kaya iwan tayo dito? Nakalimot pa tayo ng ano, one peso coin. Ha! Tayo pang nakalimot. Dito tayo. Baka meron pang barya dito. Maganda palang tumambay dito. Maraming barya. <laughs> May baryang iniiwan. Ayan yung munisipyo. Siguro yung mga ano, ano dyan, hanggang December na yan. Kasi sa, meron pa tayong Binanog Festival. Binanog Festival. Ayan. Yan po sa mga, mga hindi pa nakapollow. Ayan, papollow po sa ating Facebook uh, account at ating YouTube channel. At pag nabasa nyo to, nakasulat din dito yung ating account para hindi na kayo mahirapan ano. Ayan, basta may instructions dito. Basahin nyo na lang kung sino makakapulot niyan. Okay. Hindi ko na masyadong papatagalin pa to. Dito ko to iiwan. Ito. Yan. Yung medyo visible para hindi sila mahirapan maghanap. Yan, yan, yan. Subscribe natin. Yan. O Lodi, uh, sa nagko-comment dyan. Bal, amo na na to ah. Pangita, alam dia. Basta may instructions da. Kaya maninda ta na ila temprano pa. <laughs> Ay, Ilonggo na tayo. Maninda ta puli kay da pata brown sa greenhouse ta. Man. Kag manglaba. So mga idol, hanggang dito na lang muna ang ating video. Please pa-follow and subscribe. Ayan, sa mga ating mga viewers dyan, maraming maraming salamat sa inyong mga suporta. For now, yan lang po muna. Peace. Kakauwi lang natin galing ano, plaza. Nakapamalengke na rin, ano. Ayan. At nakapag-iwan na rin tayo doon ng ano. Alam nyo na yan, doon sa plaza. Abangan nyo lang yung post natin ano, kung saan ko nilagay yung ano doon. Okay. Kahapon di ako nakabisita dito ah.
Ayan. Linis tayo, linis na konti. For harvest na to sa, kasi merong event sa Miyerkules sa Calinog. So try natin ang Miyerkules. Miyerkules. Yan mga idol. Green na green. Ito, di ba? Ganda rin, oh. Medyo delay lang talaga lumaki yan. Inabutan ng bagyo eh. Di ba? After dito, bisitahin ko rin yung isang batch ng lettuce natin sa kabila. Yan. Okay, okay. Let's go. Let's go! Ayan. And then, hanapin ko yung, kunin ko yung pato sa kabila. Nakawala na naman. An, an, an. Saan ba? Ito. O yung ano, ito yung galing sa Koreanong seeds, oh. Yung lettuce. Tingnan yung diferensya. Ang galing. Mas mabilis lumaki kumpara dun sa ating rice one na, na seeds. Aba. Tingnan yung diferensya mga idol. Same batch lang yan ha. Aba. Oh. Aba, ang ganda. Kaso medyo leggy nga lang. Pero tingnan natin kasi first time ko magtanim nito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten piraso. Uh, for transfer na to this week. Okay, ninety-nine point nine percent ang germination rate ng ating seeds dito ngayon. Sa hundred plus, isa lang yung hindi talaga tumubo. Despite of at ang weather natin na bago-bago. Ang ganda ng seeds ni Koreano. Ang tawag lang, diferensya. Oh, same batch lang na. Hmm, kay Koreano to.
Hmm. Ah. Oo nga sir, no.
Ito yung <laughs> atin.
Dalago.
Aba. Lalaki ano.
Mm.
Oh, same batch lang to.
Ilang piraso kay Koreano din? Amo na iya, sir?
Hindi, ito, ito lang. Tinesting ko muna yung sampu.
Amo lang na.
Isa lang yung naiwan.
Ah.
Yun oh, malaki.
Oo nga.
Tingnan natin kung magandang ano niya. Tapos saka, ang ganda. Medyo delay nga lang ang laki ng atin.
Oo.
Pangit ang ano ng panahon.
Sa ano kasi sir, no?
Yan oh.
Na ano din siya ng ulan, sir, no?
Init. Hmm, pero ang ganda pa rin oh. Ang laki.
Mm.
So,
Ano?
Sige, hindi pa nalilinis yung ating greenhouse number two. Baka palitan ko muna ito ng bubong. Meron pa naman extra dito eh. Tapos ito, linisin ko muna at tapalan. Tanggalin ko lahat to. Bukas siguro. Pag malibre na ako ng ano oras. Tapos ito, retouch. <coughs> Ayan, bago natin. Yan. Oh, madumi na kasi. Naputol yun. Oh. Dapat hanggang dulo pa to. Mga three meters at least yung napo, na nabawas sa ating greenhouse number two. Yan yung isa. Yung manok natin naman, kailangan natin na natin mag-alaga this week. Ah, next week. Next week. Basta hindi lalampas ng October. Mag-raise tayo ng broiler again. Siguro fifteen or twenty. For December na yun. O kaya pa pala kahit late uh, first week ng November kaya pa. Hanap ako lang ito paglilipatan ano. Doon sa hindi gaanong mainit. Siguro doon. Napansin ko hindi gaanong mainit doon. Kaso nga lang yung ulan. Yan, ulan dun. Yan. So yan lang po muna mga idol ang ating update sa ating lettuce ano. Sa mga customers, pasensya na po sa ating mga reseller na hindi natin naka nakaka-cater pa, pero unti-unti natin mag-expand ano. Yan. Again po doon sa ating sulat sa plaza na may pera, sa mga nakakuha, may instructions naman doon, basahin nyo na lang. Okay. Bye. See you.